Kilala mo ba to? Siya lang naman ang katangi-tanging presidente na walang bahid sa korupsyon. Siya si Ramon Magsaysay. Ayon sa mga historical records at pagsusuri, siya ay kinikilala bilang isa sa mga pinakamalinis at may integridad na pangulo ng Pilipinas. Wala siyang naiulat o napatunayang isyu ng korupsyon sa kanyang panunungkulan bilang pangulo. Sa halip, siya ay kilala sa kanyang matapang na kampanya laban sa korupsyon at katiwalian sa gobyerno. Itinaguyod niya ang transparency at accountability sa pamahalaan. Binuksan niya ang Malacañang Palace sa publiko upang ipakita na walang tinatago ang kanyang administrasyon. Bukod dito, sinimulan niya ang mga reforma sa militar at pamahalaan upang sugpuin ang mga tiwaling opisyal. Ngunit sa kasamaang palad, siya ay namatay noong isang libo siyam na raan limamput pito dulot ng plane crash. Si Magsaysay ay nanatiling simbolo ng malinis at makabayang pamumuno sa kasaysayan ng Pilipinas. Gusto mo ba ng ganitong content? Huwag kalimutang mag-like at mag-follow upang lagi kang updated sa ating bagong videos.